Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po kayong lahat? Kami naman po ay okay dito lahat. At maaga po tayo din sa ilog po uli. Kahapon po, dito po tayo naglagay po ng tain po dito sa pataas po, sa papuntang kubo. Ay kahapon hapon, naglagay po ako dito sa pababa po, sa tapat po ng tubigan natin. Papandawin po natin ngayong umaga kung may huli po tayo. At kahapon hapon, mga alas 2 po ng hapon, ay umulan po. Hindi po tayo nakapagsilab ng ating mga tinabas po ng umaga. Gawa ng nabasa po. Ay tayo po ay namuti po ng mais po kahapon, yung mga tirang mga matitigas na mais, batugin po. At naglagay po tayo ng tain po dito sa ilog sa pababa nga po. Ara na po yung unang tain natin, oh. Yan, ara po mga kaparmbin. Sana po may huli. Ito po, oh. Sa umaga, maganda po ang panahon natin, oh. Sa hapon po ay nakulimlim. Meron kaya? Yun, meron na naman po mga kaparmbin. Oh. Ay, may blessing na naman tayo. Ay, hipon na naman po. Oh. Ay, dami po. Hipon at katang po ay, oh. Yeah. Salamat po, thank you Lord. Dito po muna ito. Dadaan po natin mamaya. Kaya ang ganda po ng ating ilog. Ara po yung ating hose mga kaparmbin, oh. Papunta sa ating tubigan, pandilig po natin sa halaman. Yan po, oh. Pababa po tayo. Yan po, oh. Hindi naman po siya naabot ng baha. Gawa ng mataas nga po yung pinagkabitan natin. Dito po sa may nara yan, oh. Sa gitna po ng ilog. Sumibol po ang nara, oh. Diyan po tayo nagkabit, naglagay sa itaas. Malinaw na po ng ating ilog, oh. Ganda. Ara po yung pangalawa, oh. Bali, anim lang po yung ating kinabit. Kahapon po ay dali na tayo ay.
Ang lalaki po ng bato ang ating nilalagay. Biglang umulan po sa gabi ay parang din ano. Bagong spot po ito ang ating nalagyan. Oh. Meron kaya. Ay, puro katang po. Walang, ay, may hipon din pala. Meron din po, lahukan na. Hipon katang po. Yun. Dito naman po muna. Katang hipon. Dito po tayo babalik mamaya. Mabigat pa po kapag ka dadalhin natin sa baba. Ari po ay ano, puno po ng alagaw. Yan. May bunga po siya. Ang talbos po nito ay nakakain. Nilalahok po sa inasiman na palos. Ito po yun. Pwede po yan. Yan, ito po. Yung pinakadulo nito. Pag po kayo nakahuli ng palos, ilagay niyo po ito, yung dulo, yung talbos po. Masarap po yung lahok sa palos. Ganda po, oh. Tabi po. Sarap po maligo. Ari po ang dinadayo dito, mga kaFarmVin, itong layon po. Dito po medyo malalim ito. Yan po, oh, may gulong siya, oh. Pinakatalunan po ng mga kabataan. May lagay po tayo dito, oh. Sa tabi po ng layon. Yan po, oh. Pangatlo po ito. Yun. Ay, puro katang ano. May hipon din po, oh. Ayos po. Salamat po sa blessing.
Oh, palalaki po. Dito po muna. Kahit saan po pala ngayon. Talagang mahipon kahit saan po tayo maglagay. Yan, tabi po. Ara po yung pang-apat natin. Ayun, nagtutukbuan na naman. Tatalunan. Ibig sabihin may hipon. Ayun po, oh, laki. Hipon laang po. Walang katang ari. Yung bigat. Ito po pala nabigat ang ano, tain pagka nabababad. Ay, laki po, oh. Mamaya na lang. Marami po ditong tilapia. Dito po sa lugar na ito. Ito po ay medyo tining. Marami po ditong tilapia. Sa araw po marami ditong namimisid. Dito. Ayan lang po yung ating tubigan. Oh, yan. Sa kabila na yan. Dito po ay tining, hindi po ito malagaslas. Kaya maisda po ito. Tilapia at hito po. Para po yung panlima natin. Eh. Ari. Ano kaya huli? Yun, ganun din po, hipon. Hipon, katang. Lahat po ng tain meron uli. Hindi po nasisiro. Nandun po yung pinakahuli sa baba. Ito po yung panghuli natin.
Yeah, ay dami po lalo nito. Dami po. Ay, hipon. Salamat po. Uwi na po tayo. Hipon katang puli. Yan. Yan. Mga pilantik. Para po yung dalawa. Dala na po natin. Ang dami pong alagaw dito. Oh. Yan, sa tabi ilog po. Puno po ng alagaw. Matingin po muna tayo ng kabuti. Baka meron dito. Pag meron po, lalahok natin. Kinakaibot ng tikling ay. Nawawala yung sibula nila. Ayun. Meron eh. Iisa naman. Yun. Kunin po natin ito. Kagandahan po ito. Oh. Are, malaki. Ayan. Ayan. Kinakaibot po ng tikling. Ayan po, pasunod oh. Ang dami. Tabunan natin. Are po natin nakuha oh. Bago lang po nalabas. Ayan. Ayos na ito. Panlahok natin sa ano, hipon. Dito na po ulit tayo. Dala na po natin itong atay natin. Ah, ganda po ng ilog eh. Linis.
Yan, apat na tain po. Ganda po. Oh. Ah. Napakalinis po. Ganda po. Nakakawili po ito oh, mga kaFarmVin oh. Nakakawala po ng pagod po yung ganito oh, yan oh. Kapag ganito po nakikita ninyo, yan oh. Ang dami pong biyaya ng ating ilog. Salamat po, thank you Lord po sa biyaya po sa amin, sa malinis na ilog. Ang dami po natin nahuhuli. Yung mga katang po, tsaka hipon. Huwag nga lang po itong lasunin. Talagang magpain ka lang po. Tradisyonal na gamit po natin yan po, tain. Ay wala pong gutom dito sa probinsya. Maganda po yung kanyang ilog yan. Oh. At tayo naman po ay uuwi na po mga kaFarmVin. At napakaganda po, linis oh. Sarap po ditong ano oh, magpamasahe ang likod. Maganda po. Dini, ganun din po oh. May maliit na talon yan po oh. Yan. Yan. Yung mahilig po sa ilog, ari po oh. Dadaanan po natin yung dalawang tain po sa taas. Yun na lang po. Saglit lang po mga kaFarmVin. Tayo mamandaw pagkadaming agad ng huli natin.
Nakakatuwa naman. Hindi pa rugado itong ating ilog. Tayo po ang unang nakapagpain dito. Jackpot po tayo. Are po yung isa oh. Yan. Dalahin natin. Dapat po pala may kawayan na ano. Balagwitan natin. Makakakuha tayo ng kawayan po. Dito na po kami sa tapahan.
Katang po.
Gawa ng mamaya po ay ating ibabangin uli yung pain natin. Kasama natin si Kuya. Kutoy, Kuya.
Hello po.
Bunso. Ah, si Bunso po.
Abi, abi, dab.
Ayan. Para po yung ating unang... Oh, ayan, ito, hipon uli.
Ay, ang dami hipon.
Oh. Ay, dami po mga FarmVin.
Ay, dalawa lang yung katang.
Oh. Meron pa isa. Yan.
Tatlo lang. Pagkakagara. Ang laki.
Tuloy, tabi dito. Upo dito, upo, anak. Yan.
Sayang.
Ating ibabangin po uli ito.
Kaya bakit?
Mamaya. Para bumango po. Ilalagay natin dito.
Happy, dumpy, happy.
Yan. Dalawa.
Happy, dumpy. Tatlo.
Tatlo. Ah, lalaki po mga FarmVin. Oh.
Apat.
Yan. Oh. Yan po.
Wow, ay.
Apat, lima. O, ito, ilagay dun anak.
Gino nga. Lima.
Upo anak, anak, upo anak.
Ito rin yung nahuli ko de oh. Ginito. Hey!
Para po yung padalawa natin mga FarmVin.
Eh!
Yan. Ah, huli ko po. Oh. Ah, ang dami po. Yan pa.
Naipit yung panglaba!
Ah, mayroon pong malaking sipit. Oh. Ah, laki pong sipit. Oh. Natanggal ano. Ito eh.
Nakain.
Yan po. Oh.
Pwede, pwede.
Sipit, pwede pa ito.
May laman yan eh.
Lagay mo.
Ay! Nila atras madulas.
Lagay ito, lagay. Yan.
Ah, ba't katakot kuya? Puno. Kasi may katang.
Puro hipon ito yun. Sige ito, lagay niyo po hipon.
Oh! Oh!
Paborito po ng dalawa.
Oh! Tumatalbog.
Ah, ano po, oh.
Tumatalbog.
Nasa ibabaw na po. Yan.
Ah, ang laki ng pan.
Ito eh. Ah, lalaki po. Oh. Ah,
Di, ito, ang laki ng pansipit, oh!
may bakuli ito eh. Oh.
Asan? Hala, asan?
Yung isa, ito, bakuli.
Nasaan? Ayun! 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 Bilis!
Huwag ito.
Bakuli. Lagay mo sa tubig, bilis. Kumuha ka ba?
Yan po.
Ah, dami po mga FarmVin, oh.
Nakaka!
Biyaya po ng ating ilog.
Ito! Ito! Ito!
Ito yung pamalikot. Yan.
Tingnan mo kung survive ka.
Yan. Lagi ito, yung laki, oh. Ari po, ang laki po, oh. Yan, oh.
Ahon.
Ah, may balahi-balahibo po, oh.
Aba, aba. Ha?
Lagi ito, eh.
Pinapaahon ka lang. Aba!
Lagi ito, lagi.
Ayaw mo ha? Ngeng!
Yan.
Boom!
Lagi ito, lagi anak. Ari. Kaya mo.
Ayoko.
Yan, ari po.
Ang tipor ng katang.
Kakaunti po ang katang natin. Ay, puro hipon na.
Wala. Ay, nahulog din! Nahulog yung katang!
Saan?
Nagkalalis yan! Nandito siya.
Huli ito, huli.
Ay, ito na, de! Lalis na lang to, de. Wala na.
Be. Yun. Ay, puro katang naman po, ari.
De. De, alpas!
Be, be. Papunta sa sapa yan.
Patay! Dito!
Isa po ng ating ano, hipon. Sa pang-apat na kain po. Ari, panlima natin. Yun, may hipon naman, oh. Yung isa din. Yung isa din po.
Patay man di yung bakuli.
Wala na ito, eh. Patay na rin natin, eh.
Ay!
Sasama natin dito.
Bakuli ulit? Oo, isa.
Yung isa po, oh.
Dadalwa?
Yan.
Nasaan? Dadalawang ano yung bakuli?
O, ito na, andun ito.
Kuhain mo. Nasaan?
Ito. Yan.
Hindi Hindi, patay na.
Buhay po ito, yan. Ha?
Patay na.
Sige, tabi.
Mag-asawa yan.
Tabi ito.
Pang-ulam na natin to. Di prito.
Ito, ito, ito. Para po yung pang-last natin.
Migit patay. Ay, sana meron rin yung bakuli.
Ay, ano di?
Yung hipon ito, yun. Halo po.
Di buntis!
Ayun, laki ito, yun. Hipon ito, yun. Yun. Ah, laki po, oh.
Bakuli!
Hindi, hipon ito.
Ay, katanga na. Ayun, nalangoy to!
Jackpot po.
Nalangoy, oh. Nalangoy na, oh, nabuka ang bibig. Di, nakasurvive ang isa, de.
Oh.
De, survival.
Para po mga FarmVin, oh.
Survival, dito ka na. Pero ngayon na lang.
Ah, laki nito, oh. Ah, utoy.
Panglaba, ano, de?
Manipot. Hmm?
Panglaba?
Manipot.
Naglalaba? Kasi nga, mga babae ano ito?
Buhay, utoy, buhay, utoy. Buhay, hindi.
Yung buhay, yan. Ayan.
Ay, buhay, utoy, oh.
Natibo.
Buhay, buhay.
Buksan mo yung malaking lalagyanan.
Yan. Para po mga kaparmbin natin nahuli po ngayong umaga ah. Kakunti po ulit ang katang natin eh. Salamat po sa blessing. Marami po natin ano, hipon, mas marami po ngayon kaysa kahapon po, malalaki pati. Yan oh. Malalaki po. Salamat po sa blessing. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi and God bless po. Mamaya daw po lulutuin. Kala ko po ay ngayong umaga ay may luto na daw po si Mami. Pananghalian po ulit rin mga kaparmbin. Sinigang daw po. Yan. Salamat po. Yan po oh. Mas marami po ngayon kaysa kahapon. Malalaki po pati oh.